Mga idol, ayan, pakita ko sa inyo yung saging na lalaki ng bunga. Yeah, sa sobrang laki. Ayan. Sobrang laki niya. Ayan, oh. Maganda, oh. Laki ng bunga, oh. Mababa lang. Kasi kaya siya mababa. Laki. Ito, lalaki, oh. Laki ng braso. Laki ng braso ng bata, oh. Kaya siya mababa. Sobrang bigat niya. Ayan, oh. Nabali na yung puno, oh. Oh. Ayan. Nabali, oh. Sobrang laki yung mga, ayun pa yung mga bunga sa taas. Alaga ko dito sa likod bahay. Buti na lang, sumampit siya sa pader. Hindi siya tuluyang nabali, oh. Kaya hintayin ko muna siyang magkaroon ng hinog bago kukunin. Ayan. Yun pa, yung bunga isa, laki. Ayun. Laki ng bunga isa, oh. Saka yung pa isa. Yun. Yung pa isa, oh. Bali tatlo yung namumungas niya. Tapos ito yung aking alagang nag-iisang nag-iisang ah, tawag doon, pinya. Hmm. Ayan siya. Meron akong tanim ditong konti sa likod bahay, saging tsaka pinya. Ito, tagal na, four years na to. Ngayon lang namunga. Kaya sagingan ko, ayan, konti lang siya. Yun yung isa, tumagilid yung isa. Hmm. Pero hindi siya tuluyang naputol, buti kumapit siya sa ano, sa pader. Kaya tuloy-tuloy pa yan, lalaki pa. Ang aking mga alagang aso. Ayan. Mga alagang aso andito sa likod. Dito sila malainit kasi, kaya nasa ilalim sila ng puno ng, ng saging. Ayan. Aking si Bigel, ayan, tanda na. Ito naman, tsura, oh. Itong aking alaga sa likod bahay. Kaya Ayan. Mga saging ko. Lulusog siya, dinidiligan ko araw-araw. Ayan. Kaya yung puno niya laging basa. Ayan, lupa. Oh. Para gumanda bunga. Yan ang aking alagang saging. Ayan. Hinihintay ko na lang siyang may magkahinog. Pag nagkahinog siya kahit isa, dalawa, kukunin ko na.